Ang grasya at ang kalinaw sa Ginoo manaaning balaya. Salamat sa Dios.
Bawat Huwebes ng hapon kada linggo, abala si Evelyn sa kanyang pagseserbisyo sa kanyang komunidad sa Tumahubong.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Kasama ng mga kapitbahay sa Zone 1 and 2. Sila ay nagrorosaryo at pagkatapos ay meron silang Bible sharing. Bilang zone leader, ito ang kanyang ginagampanan linggo-linggo. At ito ang ikatlong kwento ng Kalakbay. Kwento ni Nang Billy. Billy. Noong unang panahon ay nagsilbi din si Nang Belly bilang treasurer ng PPC.
Naging PPC ka dire, treasurer. Katekista,
Leader po ko.
zone leader pod ka. Sa una, PPC.
PPC officer.
Treasurer.
Ligo ni Masyon kada bulan. Siya makatigom lang ni og 500. <laughs> Gagmay lang yung kaider kay siya mo watag si kuan si Masyong sa anang Domingo, first Domingo sa bulan nay 100 kapin lang ang kuan lang collection. Gani sa pagkaon na di na gani super. Nakoy ma kuan sa usa ka bulan der di ka abot og 7 usa ka libo ang collection der. Kada bulan mag-report man ka kay mag-meeting man. Mga kuan kandidata diri pud intrigo sa ako kay ang income sa kuan diri. Mao to nakagunit ko og 70,000. Atong kuan ato pag plano ni Ma'am Angie nga mopalit og bangko kanang bangko nga pula der kay Ma'am Angie pa man sa panahon pa ni Ma'am Angie nga kuan presidente pa siya.
Asa pa na niyan.
Withdraw dayon.
Pila ka tuig ang inyong service?
Tulo. Mandan Elisa na po.
Daghan po mga projects nga inyong gihimo.
Ay mo kanina der.
Akining fence.
Opens. Ba si kan nung dadong pa ni. Ang kuan der kanang second collection mo na ikuan ang kunon sa PPC na siya butang kasi ang kanang first collection para man daw na sa pagkaon sa pari diha. Di naman lisod kay der kasi mitingon man og unsa atong project himuon para kuan ana man der. Kung uyon sa kadaghanan sa PPC na himuon dayon.
Oo.
Parehas aktibo sa simbahan si Evelyn at ang kanyang asawa, subalit ng kalaunan.
Ako to der so katong paglubog na sa akong bana der wa na ako mag-apil ito kay buhi pa man to akong bana adto niya pagkasakit. Ano na ko. Pero gapabilin na gyapon ko katekista der magtudlo sa eskwelahan sa una.
Zone leader.
Sundi der.
Na ako dire, ako ang zone leader, ako pa jud ang tresurera, ako pa jud ang sekretarya. <laughs> Ayaw.
Hawak ni Ate Billy ang Zone 1 and 2.
Ayo. Maayong hapon. Ah, thank you.
At kada Huwebes, lipat-lipat sila ng estandarte at ng Birhen para sa kanilang pagdarasal, para sa kanilang Bible sharing.
Yes. Maayong hapon.
Tagal nang nasimula ng Barangay San Birhen sa Tumahubong, gayon din naman doon sa Kapilya ng Manggal. Simula pa ito sa panahon ni Padre Monghe. Pinagpatuloy naman ng mga tao dito sa Tumahubong, bagamat nagpapalit-palit at nag-iiba-iba ang mga misyonero na a-assign dito.
Gilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa mga mamatay, tulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug naglingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya paghukom sa
Kada Huwebes, si Nang Billy o ang may bahay ang siyang naglilid ng rosaryo o sila ay nagpapalit-palitan.
kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing walay katapusan. Amen.
Naluma na ang kanilang Manila paper na pinagsulatan ng lahat ng mga dasal. Ito ang kanilang gabay upang sa kanilang pagdarasal ay hindi mawala at hindi magkamali sa kanilang mga sinasabi.
Dano lang po ini ka ng mga anak ng si Jesus.
Kasama ito sa nililipat-lipat kapag nililipat ang estandarte ng Barangay San Birhen.
Nga magpuyo kami sa kanunay sa kaayo sa kalag ug sa lawas. Ug tungod sa pangayong panganyan ni Santa Maria maluwas unta kami sa
At ito rin ay sinisiguro nila ang kanilang iingatan. Katapos ng kanilang pagdarasal at sharing ay pinaka-importante at pinakapaborito ni Popol Rante kaya't lagi siyang sumasama sa kanyang nanay Billy sapagkat merong isnakan, although hindi lagi.
ay hapon der. Kada amo kano mo der kahayag amo der.
Ah, every Thursday.
Oo, man. Angkon ader gikan sa Domingo na nag-angkon son 4. Monday pagka Lunes, lain na po dito sa kuan sa ubos ang Lunes. Sun 5 man siguro to.
But
Bali na po dito sa ila-ila ha.
Huwebes.
Karong Huwebes po.
ah, kada Huwebes.
Kada Huwebes na. Oo.
Sa ato pa matag adlaw naay nagrosaryo.
Oh, naay man kon. Mapon del sun 3 mapon. Ilang igna.
Ah, oo.
Kuan der kanang Martes man na ilaha. Dili, Martes na ilaha.
So at least walay adlaw nga walay nagrosaryo kay naa man tanan.
O naa jud kada adlaw der naa jud.
Isa itong magandang proyekto na naisipan ng mga misyonero sapagkat bawat araw ay may nagdadasal ng rosaryo sa iba't ibang sulok ng parokya ni Enteng. At dahil na-curious ako, tinanong ko na rin si Nang Billy kung meron ba silang ambagan dito.
Nanay halad der kasi kanang income namo sa among halad mo na na panit og nay kanang kanang nay maghalad ang barangay leader. Ato mga diri na akong kwarta ipalit para ihalad po dito sa kuan.
Ah, so pag naay activity diha pod mo magkuha. So kanang pag every time na mo adto mo sa usa ka balay, maghalad mo.
Maghalad. Pero ang mga dire kato lang kagahapon madako-dako ang nahalad. Kasagaran jud ako ra jud ang mohalad sa among kuan. Oo.
Og kuan. Pero wala na katong murag contribution nyo na monthly, wala may contribution.
Wala may monthly. Ang uban der na ubang mga zona der naa sila maghatag sila og kanang sinimana magkolekta sila og bugas. Manila ibaligya para idugang silang pondo nila.
Ah. Ah.
Kami wala mi. O pila ang among income sa among kuan sa usa ka bulan, ako man ang i-report sa simbahan. Idugang na sa among pondo namo.
Ah, so mag-report pa diay mo ana.
Oh, mo report eh.
Ah, mao ba?
I-report na ko na among income sa barangay.
Sa kuan.
Na mag-report po ko sa Chilkat, ako may gagunay sa kwarta sa Chilkat. Kuan man eh, anniversary, dalhon na siya der. Kada anniversary sa kuan November ni siya. Dalhon ni siya dito sa kuan kay na may mag-celebrate man ni ani sa iyang kuan sa iyang burn sa barangay.
Sa bawat katapusan ng Nobyembre, may aktibidad na ginagawa sila. Sila'y nagsasama-sama.
November last Saturday.
Oo, last Saturday. Pero kay kuan man der, gikan dire parang karon ang kuan November karon dire i-celebrate ang iyang kuan sa anniversary. Pakasunod tuig dito na pas Manggal der.
Ah.
Kay gi-combine man ang Manggal ug ang Tumahubong der.
Lipat-lipat.
So sunod kuan dito himuon sa Manggal kay gikan naman human naman diri.
Ambot lang ka pud puta kabalo og mudawat pa sila dito og kuan ba dito.
Napoy kuan, napoy murag coordinator ninyo sa tanan sa kaning sa Birhen, wala man.
Kuan lang der ang pananit ang zone leader diri sa kuan sa zona mo lang magkuan diri niya.
Zone leader lang.
Dahil nay kuan barangay leader siya ang barangay leader namo. Ito wa may na kuan nato kasi di man mo gawas para man sa kwarto kanon. Di mi kabalo nga naabot na gikan sa biyahe, di mi kabalo nga napa kay misa karon Domingo kay murag wa may pare. Tara day sa kwarto day ay tingala namin kay naa day mo kuan.
Sabi ni Nambeli, iba't ibang uri ang mga misyonerong na-assign dito. Iba't ibang pag-uugali, iba't ibang pamamaraan, pero lahat mahal niya. Kaya tinanong ko na rin siya kung bakit sila nananatili dito sa Tumahubong.
Wala ka ako der gagmay pa akong mga bata naagi ko sakay barko bakwit dito sa Baluno. Gagmay pa akong mga bata. Wa man may huna-huna der nga muuli mi sa among lugar der wala jud. Nakauli mig Bohol katong gipamayran mi pero balik lang gyapon mi diri. Kasi ang among gikuan der kay luoy pud ang simbahan. Nahimo nang dako ang simbahan na biyaan na noon pud ang simbahan.
Noong 2012 na kasagsagan ng mga ambush, tinanong ko si Nang Billy kung bakit sila nananatili bagamat ganito kagulo sa kanilang lugar. At naantig ako sa kanyang sagot sapagkat ang sabi niya, sila'y nananatili dahil ang Claretian ay nandito nananatili rin.
Luoy biya pud biyaan jud ang kuan der ang simbahan.
Na daghan ba pa may kay dire. Na, nagkaanam nagkahinay ang mga tao karon mga kuan dire, mga Katoliko kasi nangitag panarbaho man gud. Kay sud kaayo.
Totoo ang sinasabi ni Nambili. Marami na rin ang umalis sa Tumahubong sa paghahanap ng mas mabuti at mas okay na buhay. Sino ba naman ang ayaw na magkaroon ng magandang buhay para sa pamilya at para sa kanilang kinabukasan? Pero sabi pa nga sa kasabihan, basta nakainom na ng tubig sa Black S, ang Tumahubong ay laging babalikan. Matagal na ang naninirahan dito si Nang Beli at ang kanyang pamilya. Matagal na rin silang nagsisilbi sa simbahan. Pinanganak siya sa Bohol, pero dito na lumaki sa Tumahubong.
Dito ko sa Bohol na tao there.
Oo.
Pero unang pa ko katuig gidala ko sa kong tatay dire. Man diri ko nag-eskwela grade 1 hantod nag-eskwela ko sa Claret. Kami tig panglimpyo sa taas. Di pa na maong Claret there. Itong pan sa unang Claret ang kwan ang eskwelahan.
Asa?
Itong gisunog sa una. Di pa na mao. Kaduha naman ni siya. Diha na gihapon there.
Pero gyapon.
Pero ang iyang kuan there dito jud atubang there dili sa liyo lain man ni karon kay naman lain man ni karon ang kuan kay di naman salog man to sa una gyud ang kuan there ang kuan sa Claret sa una. Kurso mang nampasa man sa taas kahoy.
Kahoy. Asa nakaatbang?
Oh, diri paana paana. Paingon jud dito ang kuan there. Ang hagdan paana ang hagdan. Pasulod ang hagdan paana. Bali duha man ka andana there hagdan paana.
Aso murag kuan, murag inani.
Oo. Mandayon ang gipuy-an sa pari ta sa tumoy. Kaya ato dito man sa una magpuyo ang pari. Father John.
So dito ang kumbento.
Dito. Oo. Man diri kay gamay pa man ning simbahan der.
Diri chapel ra.
Yuta. Oh, chapel ra kay kasi ang kuan ang among kuan diri sa lamitan pa man dir ang kuan dir. Na. Pag kuman man ni Father John diri nagkuan diri, amo nang gi ang dako-dako po diri sa una sa BF Goodrich kay dako mang Katoliko. Manang gi gihimo og dako-dako ang kuan na nila. Donate na sila diri San Vicente, sila na nagkuan din ha.
Kato nang kuan, kato nang Derby, Times Derby.
Dili, BF Goodrich der. BF Goodrich pa to, BF Goodrich. Man hantod sa Derby na. Na sige na extend hantod na dako na ning simbahan oh. Gamay ra man ni kaayo. Anang Flores de Mayo sa una der, ang bangko pa na pa man ang mga kahoy pa man. Yuta pa man ang kuan. Ang atong banan.
<laughs>
Oo, apil pa man sa una, apil pa ko diha Flores de Mayo pa sa una. Kay diri ko nag-eskwela grade 1.
Simba-simba at join-join sa mga activities lang noon si Nang Beli hanggang sa naging active na lang din siya kinalaunan.
Dira ko sa balay der. Kay di mo ko kalakaw kay gagmay pa kong mga bata der. Karon lang man ko na murag na aktibo ining kaning nakaabag po na si akong bana der, nakaabag kapag dagko na po na akong mga anak, murag nagsugod na jud ko active ba.
Tapos kaning tindahan.
Kanang tindahan pangisda ay lang man amo na di man gani kasaligan jud nga kanang kuan der. Mao na pangisda nya day. Usahay pud kanang og dako-dako nga income, usahay pud mag kapalit og bugas. Pero di jud ko magsalig sa akong tindahan, pila ra man akong income der. Di ko nagsalig sa akong pensyon jud ko nagsalig der.
Mo dyan.
Maraming salamat, Kalakbay Evelyn Rante ng Bili. Maraming salamat sa iyong pag-aalaga at pagsisilbi sa mga misyonerong Claretiano sa Tumahubong. Maraming salamat sa lahat ng iyong binibigay na oras at panahon para sa iyong katilingban, para sa iyong zona na iyong pinagsisilbihan. Salamat sapagkat ikaw ay isang modelo ng pag-asa, modelo ng pananampalataya. Naway marami pang makabig at madala sa pagsisilbi sa Panginoon at magbigay din ng bili, magbigay ng pagpapahalaga sa ating Diyos, sa ating misyon. Maraming salamat, Co-Pilgrim of Hope. Maraming salamat. Pagpalain at gabayan ka nawa ng Poong Maykapal.